Ni hao sa inyo mga guys. So today is October 10, 2025. So dito sa Taiwan guys, holiday ngayon. Bale yung iba is walang pasok. Kami naman guys is may pasok kami mamaya. Bale naubusan lang ako ng sabon. At kailangan kong maglaba ngayon kasi Friday na naman. Madami na namang labahin guys, tambak na naman tayo. Sakto guys, sahod ngayon, samahan niyo ako mag-withdraw. At tignan natin ang ganap sa sa paligid kapag Taiwan Day. Hindi tayo makakapuntang ngayon host nila dyan sa Nantou para makapanood sana tayo ng fireworks nila, kasi pag may fireworks dito guys ng Taiwan Day, halos 1 hour na fireworks yon. Sayang ano. Pero wala tayong magagawa guys, may pasok tayo, blessings pa rin yan. Tara guys, samahan niyo mag-withdraw at bumili ng sabon sa Pinoy store dito sa Taiwan. Let's go! Nakikita nyo ba yung mga box na yan guys? Madalas yan gamitin dito sa Taiwan kapag, for example, diretso ka yung daan mo tapos liliko ka sa isang kanto, kailangan mong gumamit ng box nila. Box ang tawag nila dyan guys dito sa Taiwan. For example, dyan, liliko ka dyan sa kanto na yan. Kailangan mong mag-box doon para makapasok ka dito sa kanto. May mga stoplight din yan guys. Pinaka-safe way para iwas disgrasya. Eh, disgrasya. Diyan sa Pinas, halos araw-araw may namamatay dahil sa disgrasya. Magpagilid tayo, may pulis. Ayan oh. Makikita nyo yung mga bandila sa paligid guys. Taiwan Day. Dito sa napuntahan kong county guys, dito sa Taiwan, is nandito tayo sa bandang south. Ibig sabihin, medyo malayo tayo sa city-city ng Taiwan guys. Medyo malayo sa gastusin, kaya medyo nakakatipid tayo. Ilang buwan na lang, makakaraos na tayo sa utang. Makakapag-ipon na tayo guys.
Stoplight again. Boom. Galing oh. Tangke, pang-deliver talaga ng tangke yung motor ni Kuya. Pag slow moving ka guys dito sa Taiwan, slow moving vehicle parang motor. Ayan, may motorcycle lane. Kapag pumasok ka dito sa linya ng ano, ng pang mga sasakyan or fast lane, kailangan mo lang mag-signal. Kasi kapag ano, hindi ka nag-signal diyan guys, tapos may mga sasakyan kang nasa likod, ire-report ka ng mga yan. I-screenshot nila yung camera nila tapos isi-send nila sa MBO. Magugulat ka na lang, may ano ka na naman. Putik, late nagpakita yung gasolina natin. Baliktad kasi tong meter natin guys. Kapag wala nang gasolina, dun siya umaangat. Diba? Pag empty sana eh, pag ganon. Imbis na pag ganon, pag ganon. <laughs> Animals. Oh, yung sasakyan guys, tignan nyo. May bandila pa ng Taiwan. Sayang yung fireworks mamaya. Pero syempre, OT is life. Overtime is life. Ewan ko lang kung malaki bayad ng overtime namin pag Taiwan Day. Kasi nang nakaraang taon wala kaming OT. Dito pwede sa Pinas guys. Kapag yung lasing dumaan dito, wala. Baka dead agad. May nakita akong shop dito pala guys. Bebenta ng motor. Tanungin nga natin kung ano, magkano presyohan nila sa mga motor nila dito. Ang alam ko, pag sa mga shop is mahal eh. Ayan oh, sakto. Meow.
Parking tayo sa ano, parking space para hindi tayo matiketan. Tara, tanungin natin. At least may idea tayo kung magkano ang motor nila dito sa Taiwan sa mga shop. Tanungin natin to. S Max. Ay. Oh, bago pa oh.
Yata motor, boss.
Oh, basta tanongin ko magkano to.
Medyo mataas sila mag-price ng second hand dito.
Ha?
Medyo mataas.
Mataas no? Pag sa tao, okay pa.
Oo, kaso dito lang may warranty.
How much?
那这台多少钱？
Ito sa mga boss.
4万5 吗
45.
45.
？Yeah, only 45.
O sa labas, makakakuha ka ng 3 ganyan.
How? Oh, xie xie. Xie xie, Loban.
OK.
May Pinoy din doon. Kukuha ng ano yun guys. Kukuha ng motor. Defense driving ang kailangan dito sa Taiwan guys. Pangmalakasang defense driving kasi may mga lokal dito na bigla-bigla na lang, ayan, bigla-bigla sumusulpot, kakatin ka ng malala. Lalo na yung mga natakbong 100cc nila dito na e-bike guys, guguhitan ka na lang, magulat ka, dadaan na lang dito sa gilid, busing, gaganon na lang. So ang agenda natin ngayon is withdraw, bibili ng sabon, tapos uwi. Kailangan pa nating matulog guys kasi may pasok pa tayo mamayang gabi. Dito na tayo sa bangko guys. Yeah.
Nasahod natin ngayon is, tignan natin, 35 dapat to. Na-withdraw na natin yung 6 nung nakaraang prepay. Bayad na naman tayo ng bills. Let's go bills. Update natin si Mrs. para ano. Baka sabihin eh nang bababae tayo. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Trivia tayo guys. Alam nyo ba dito sa Taiwan is ang mga Pinoy dito halos karamihan Ilocano. Shout out mga viewers nating Ilocano dyan, mga aplikante nating Ilocano. Pag ikaw ay Ilocano, meron kang ano, 80 to 90% na matanggap dito sa Taiwan kasi gusto nilang Ilocano dito. Ito yung pinakasentro ng Yunlin guys, Dolyo. Ayan oh, train station nila. Dolyo County. Ay, Dolyo County. Yunlin County. Gaganda ng kulay ng mga taxi nila dito, dilaw. Dito na tayo guys. Dito sa Taiwan, dito kami namimili. Yang ano na yan, EEC. Woo, walang parkingan, doon tayo kay Par.
Yun o.
Sana all, naka-withdraw na.
Padala na nga eh.
Bokole, padala. Bili tayong sabon na.
Magkano sinahod mo?
Kailangan yata sinahod mo eh.
Konti lang. 30 plus lang. Ano lang, ilan lang OT ko?
May malaki siguro ang tax ng ano eh. Ngayon lang kami nakapag-OT ng ano eh.
Nang 7.
Ng 60.
Nataksan ka?
Yung tax mo, malaki ba?
Bakit nataksan ng 60?
Ha?
70, 70, anong natataksan na? 79, ay 80.
Namalit pa tax nun?
5,000, ganon, size.
Pa 60 hours? Ilan?
60 hours walang tax yun ah.
Walang tax pa.
Oh. Sahod ka ng 45.
Ngayon lang ulit napag-OT ng 60.
Sana all. <laughs> Ito yung mga isa sa mga pinagkagastusan natin dito. Sabon, Downy, ito.
Sir, 310?
Saldo. 300 na naman. Uwi na naman tayo. Bilis ng pera dito sa abroad. Kala nyo ba, porket nandito kami sa abroad, may pera na kami? Wala, padala lahat yan guys. Maliban na lang kung ano, single ka talaga. Mga single dito sa Taiwan guys, swerte. Mga walang anak, ganyan. Mga maagang nag-abroad. Kasi mga solo nila yung ano, sweldo nila. Big bike, sana all. Ayan na yung lotohan. So magbabox na tayo. Ito yung sinasabi ko kanina guys. Magbabox ka muna bago ka pumasok sa kanto. Yan. Box. Nakakapaso yung init niya. Kailan kaya papasok ang ano? Winter. Liko tayo. Sana pala rin.
Yeah. Init. Kaya ay kaskas nak lang baka mga bak. Laupan, okay. 12. Number 12.
这个
How? Yang pai ma.
对。好，找300。来，中奖。
谢谢。谢谢。Ano kaya yun? K, A. Wala. 没有了。好，谢谢。Talo. <laughs> Balas. Tabak. Awid. So yun guys, dito ko na tatapusin yung vlog natin kasi sobrang haba na. Maraming salamat sa pagsama dito sa video natin ngayon guys. Kita-kits ulit tayo next vlog. I-discuss natin kung sa next vlog pala guys, i-discuss natin kung kaya bang sahurin ng isang OFW dito sa Taiwan ang 2 milyong piso. Let's go! Bye-bye! See you next vlog guys!